Hello guys! Mag-harvest ako today ng aking lemon. Ayan. Eto pa. Ayan pa guys. Oh, ayan. Nakaano siya sa lupa. Ayan pa guys. Ayan. Yan ang aking puno ng lemon. Ayan. Ayan siya oh. Ayan. Yan naman ang aking kalamansi. At ito ang aking na-harvest. Ayan. Ayan, dalawa aking na-harvest. Dalawang lemon and dalawang kalamansi. Ayan guys, ang ganda ng aking kalamansi, oh. Wag lang yung aking kuko at <laughs> madumi dahil galing ako sa pag, ano, ng damo. Ayan, ang aking harvest ngayon sa aking tanim na lemon and kalamansi. Ayan. Ayan sila, oh. Ganda, ganda. Yun pa isa, oh. Hinog na rin yun, guys. Oh, malapit na rin mahinog. Pero hindi ko muna siya i-harvest. Kasi hindi ko pa naman gagamitin. Eto lang muna. Okay guys, eto muna ngayon. Salamat sa panunood. Keep on watching, like, subscribe, and share. God bless us all.